Barili, no?
Barili. Welcome to Barili. Guys, ang ganda.
Yan, no? Kasi may bus stop eh, no? Share na sila, oh.
Yung kabilang ano guys, I don't know kung ano yun. Yan guys. Tapos nasa kabilang isla guys. Ayun oh, kita nyo?
Ano pala to eh?
Oh, ayun guys.
Zigzag.
Kita nyo, ayan. Isla yan, isla. Isla. Anong isla kaya yun, kuya?
Ha?
Anong isla kaya yan? Nasa kabila. Ayan guys, oh. Tapos guys, tinan nyo ha. Tinan nyo yung ibaba. Kitang-kita yung dagat. Kitang-kita yung dagat guys. Ayun oh. Ayun. Ay, hindi kita. Hindi kita. Ayun. Hindi kita natin yan guys. Oh. Kitang-kita yung dagat. Ayan, guys. Kitang-kita. Ang ganda. Ang ganda guys. Ang ganda.
Mahina para sa biyahe si Madam ano.
Oo.
Nagsusuka.